So anong reaction mo nung sinabi niya sa iyo na dati siyang ah, girlfriend ni ah, Francis M. Kaya niya ah, gustong ibahagi itong ah, item na to sa iyo?
Nagulat ako, sobra. At nagulat ako kasi alam ko sobrang importante ng item. <laughs> Alam mo naman ako, Sir Julius.
Oo. Ah.
So, ah, kumbaga, hindi, hindi ako after na, uy, girlfriend pala Sir Francis to, chismis, ganun, hindi eh.
Mm.
Mas ano ako dun, uy, yung item na to, alam ko iba ang halaga. So, yun talaga yung pumasok sa utak ko.
Oo.
So, sa mga hindi nakakaalam kasi, siguro hindi pa nila ako nami-meet.
Oo.
Siguro kay Sir Julius, Ma'am Tin, alam niyo naman na ganun talaga.
Mm.
Mm.
So, natuwa talaga ako dun sa item. Nakakakilabot, goosebumps nandun, tumayo balahibo. Pero na to the point na umiyak ako, pero nakakakilabot talaga. Nung nandun din talaga ako, kinilabutan ako. Sobra.
Pero as a fan of Francis M, ah, alam mo ba itong ano? May idea ka ba dito sa kwentong to? Bago mo siya nakilala?
Wala. Actually, hindi.
Wala.
Right after the video, tsaka lang ako nag-research sa Google.
Oo. Ayun.
Tinignan ko sa Y T, kung may chismis, wala.
Oo.
Wala talaga.
Kaya doon din ako nag, nag dalawang isip kung tama ba na i-upload ko or what.
Oo. Oo. Oo.
Na, na medyo, may, ano sabi ko, i-upload ko ba to?
Sensitive. Oo.
Mm.
Eh naisip ko, saan yung pera? Hindi naman madaling kumita. So syempre, sabi ko, paano ko mababawi?
Oo.
Di ba?
Oo.
Kung, tsaka paano ko mapapatunayan yung jersey kung hindi ko i-upload?
Oo. Oo. Oo.
Ibebenta mo ba? Wala, hindi mo naman ibebenta. Siyempre, sobrang precious nun.
I don't know in the near future, Ma'am Tin, kasi sabi ko nga, katulad sa ko sinasabi, it's not up to me, it's sa mga anak ko na, na ipapamana ko.
Oo.
So, paano yun? Kung hindi siya walang katibayan, paano na masasabi ng mga anak ko na that shirt is came from sa girlfriend ni Sir Francis?
Oo.
Mm.
Oo.
So sabi ko, kailangan ko itong ilabas.
Oo. Oo.
Kasi nga, para may concrete talaga. Kasi kung i-display ko lang sa shop at nakalagay lang doon, uh, jersey worn by Sir Francis, by his, and dedicated, uh, dedication letter or whatever, by his uh, ex-girlfriend or kung ano man tawag, walang proof eh, di ba?
Oo. Oo.
Yeah.
So, I need talaga to upload it. So, ganun yung nangyari.
Ako may question ako, Boy Toyo. Siyempre, kilala mo rin si Pia.
Anong Boy Toyo?
Boy Toyo.
Ay, Boy Toyo! Sorry. Boss! Boss!
Boss Toyo.
<laughs> Boss!
Pamtin ha?
Ah, <laughs> boss! <laughs> Boy Toyo. Boss Toyo! May tanong ako. Ayan tuloy, nawala ko ng sarili ko.
Ah.
Di ba, kilala mo rin si Miss Pia? Dahil siya yung nagbenta rin sa'yo ng isang damit, kaya nakumpleto mo, di ba? Nag-reach out ba siya sa'yo?
Yes, ma'am.
Nag-react ba siya, siya sa'yo sa vlog?
Ay, ma'am, hindi po. Ah, yun nga po, katulad ng nasabi ko kanina, I did text her twice to inform her na nagpunta si Abegail and the kid.
Mm-mm. Yeah. Yeah.
And I uh, informed her also through text that uh, nakaschedule siya ng eight A M to be uploaded.
Okay.
Oo.
So, uh, I didn't get response.
No reaction so far. Yeah.
So, sabi ko, Baka, I don't know kung ano, kasi alam ko rin yung feel, mafe-feel ni Ma'am Pia about it. Alam nyo, alam ko naman yun eh.
Mm-mm.
Ah, hindi naman ako mag-gaslight na hindi ko alam na ah, may masasaktan.
Mm-mm.
Right? So, pero kasi kahit hindi siya sa akin lumabas, lalabas siya eh.